Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang sentro na target talagang kunin ng Golden State Warriors ngayong paparating na NBA Draft. Yan ang ating pag-usapan at papanoorin sa video nating ito, ngunit bago nga yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. So ayon sa maraming reports ay mataas ang posibilidad na eda-draft ng GSW, itong si Branden Carlson, isang 7-footer mga kaibigan na may edad pa lang ngayong 24. May pambihirang skills maglaro, sharpshooter, may matinik na ball handling si Carlson. Matangkad ang player na ito pero ang laro ay panlabas, kahit anong posisyon ay nakakagawa pa rin ito ng ingay. Totoong magaling mala Kevin Durant ang galawan, bito ng bola, dribbling at shooting formation ay malaki di talagang tingnan. Maganda ito kung tuluyang makuha ng gold-blooded si Branden Carlson, isang scorer at may tangkad, paniguradong malaki ang ambag na maibibigay nito sa Dubs. Yun nga lang sa napansin ko sa kanyang laro ay pang first round pick yata itong batang ito, at sa paparating na draft ay second round ang pick ng Golden State Warriors. Pero malay natin baka sa second round ang bagsak ni Carlson at mapupunta talaga siya sa GSW. Ito panoorin po ninyo kung gaano kagaling si Branden Carlson.